Professional.
Rakam na ramang Sige po.
Sige. Ta, i-video mo ta, tanan-tanan.
Naganga naman lalaki ang magsakit sa akon, di ba? Sir, ari sila. Ari sila. Ari sila.
Sa wala motor.
Nagkuha naman sila liwat.
Sa wala motor sin.
Nan, sa walo daw nga motor.
Ano, motor ka?
Ari gid ang pirte gid.
Sundalo ka, alam mo ang batas, troll.
Babae lang kay gani, babae lang professional na pa pero utok bulinaw.
Po si Jennifer Carillo Tugado na taga Barangay Kauran, Ampatuan, Maguindanao. Ito pong nangyayari na to na video yung nag-viral, nagahingi kami sa inyo ng tulong, sir. Kung sana matulungan nyo kami kasi kung kami lang hindi namin kaya sila kay kahit sa barangay at saka sa SB wala po kaming kaya, sila lang po gina-entertain doon. So sana mabigyan nyo kami ng tulong na mabigyan ng hustisya itong ginawa nila sa amin na ginakawan po kami ng palay harap-harapan na hindi din sila ang nagtanim at hindi din sila sa pangalan ng lupa. Ang since 1973 pa po ang nanay ko dyan. Hanggang ngayon siya po ang actual occupant. So 65 years old na ang nanay ko sa ngayon. So ngayon, sir, nagahingi kami sa inyo ng tulong matulungan nyo kami kay doon sa barangay Mau. Gipaharap niya kami doon kay akala namin i-settlement kami doon about sa video. Yung pala sabi niya, ikasuhan niya ako sa cybercrime. Nagitakot niya ako doon, sir, kung ano daw, ano, ipakulong niya daw ako, tapos yung lupa namin kunin niya. So anong karapatan niya doon, sir, na mag-agaw siya ng palay? 20 sacks pa, sir, na basta-basta niya lang inagaw sa amin. May mga bulo siya, sir, may mga dala siya na tao, 10 tao, may bulo bawat isa. Hindi lang namin alam yung sa gilid nila, mga 45 kay sa sobra naming takot, buti nakaisip kami mag-video ba, na depensa namin yun sa sarili namin, sir. Si Nasrullah Imblawakwit, retired sundalo na po pala siya, at saka si Marshall Villaruel, yung biyenan niya po. Dalawa sila doon ng mastermind, sir. Sila yung nagkuha, sila doon yung nagaturo-turo sa video, yun ang si Quit. Yung sa motor nakaupo, yun si Marshall. Panugangan niya po, sir. Kung magkuha siya ng porsyento, sir, dapat gidaan niya sa barangay na nakiusap siya kung maghingi siya. Tapos, sir, bakit siya magkuha ng porsyento? Hindi din sa pangalan nila ang titulo, sir. Kaya hanggang ngayon, kami ang actual occupant doon. So, dapat, sir, nag-report siya sa barangay na umapayag kayo sa hindi, kunin ko ang palay niyo. Dapat ganun ba sa batas? Hindi na inabangan lang kami doon. Kumpiyansa kami na apat na babae, sir, ba? Kaya akala namin walang mangyayari doon. At saka doon sa Christian area din yun ng barangay Mau. Kaya grabing kumpiyansa namin. Naghingi din ako ng tulong sa Pulis, sir, at saka sa sundalo. So, ang sabi ng pulis, sobra ako kalahating oras doon. Sabi ng pulis, ma'am, dapat magdaan ka sa barangay. So, that time, sir, walang barangay nagtulong sa amin doon at saka walang pulis. Kung hindi ko pa in-upload yung video, sir, nag-agawa ng palay, buti lang may nakakita na pulis. Hindi ko siya kilala, sir. Girescue niya ako doon sa police station ng DAS. Niya sabi niya, bakit hindi niyo ginatulungan si ate? Kanina pa yan, maubos yung palay nila. Kakuha ng mga tao. So yun, nag-move sila, sir. Pagdating sa area, wala na doon sila quit. At saka mga, yung tatlong tricycle sa kanya po yun, sir. Nagapasahero, Kauranto, Esperanza, Sultan Kudarat.
Oh, gaano po ba kalaki itong palayan? Ilang hektarya?
1 hectare lang po, sir. 1 hectare.
1 hectare.
Yes po.
Oh, ilan ang naani nyo lahat na palay?
80 sacks po, sir. So, oo.
80 sacks. So kinuha niya yung 20 sacks.
Oo, nag-iyak pa yung kapatid ko. Sabi niya, maawa kayo, failure pa yan. Wala kaming ibayad sa... Gipamintin pa namin yung lupa, sir. Kay ginatreat niya talaga kami doon, sir. May blatter kami, sir. Nawalo silang tao, nagapunta doon. May mga 45 po sila, sir. Kaya natakot kami, sir, ba, sa kanya.
Mm.
Kaya nag-report kami sa barangay. Nag-ano ang barangay na kung anong mayroon ka, ipakita mo, ikaso mo. Di, hindi pa na, ano, sir, nagkuha na siya doon. Mayroon po, sir, yung una, yung dati po, sir, giprinda lang yan sa amin na lupa hanggang na foreclose sa bangko, naka-CLT. So, gi-award na yan sa amin ng, ano, sir, government, ng titulo, sir.
Mm. Ah, in-award na sa inyo.
Oo, oo po, sir. Tapos mayroon din yan sila, sir, kay magkatabi kami ng farm. Bakit yung sa amin kunin pa nila na mayroon din sila, sir?
Nung sundalo na yon, retired army.
Opo, sir. Oo, pero hindi sa kanya nakaapelido, sir. Yung dala-dala niya na kwan.
Ah, yung katabing lote, sandali lang, kasi ang sabi mo kanina, 1 hectare.
Opo, sir.
Yung in-award sa inyo, ilang hektar?
Ang 1 hectare, sir. I-award sa amin.
1 hectare.
Opo, sir.
Oo, eh, sabi mo, yung katabi, sino yung may-ari nung katabi ninyo?
Yung sa kabilang kanal, sir, yung ano gani yung kanal sa Tagalog? Yung parang dinadaanan ng tubig, doon ang area nila, sir.
O, kanal, oo. Oo.
Doon, bakit sila nag 1 hectare din, sir?
Ilang hektar yon? Eh, kanino nakapangalan yon?
Kay David Villaruel.
Nasaan na yun si David Villaruel?
Namatay na po, sir. Namatay siya. Oh.
Ah, so, na kanino yung papeles na punta?
Doon sa kay Marcial Villaruel, kapatid niya po, sir. Kay single po yun si David, sir. Bago, ganito, sir, 2013 na Gitable survey daw yun, sir. Gitable survey. Hindi sila nagdaan sa barangay, sa munisipyo. Wala silang permit. Ang ginawa po nila, sir, gitable survey. Yung kamag-anak nila na walang lupa, binigyan nila. Maraming kaming tao, sir. Hindi lang kami ang nagaproblema ngayon. Kung pwede nga, sir, maghingi sila tulong din sa'yo para isang likramo lang, sir, ba yung mga tao doon nakatabi namin sa farm. Kaya nakunan din sila, sir. Di ba sa batas, sir?
Kumbaga, inagawan din.
Oo, ginaagawan din sila. Ang nangyari doon is, ano, bawas. Binabawasan yung area mo, sir. Ibigay nila sa kamag-anak nila. Oo, sir. Kaya,
Kahit na may papeles na kayo na inaward na sa inyo ng gobyerno?
oo. Oo. Opo, sir. Kaya nakaya nila, sir, dahil yung kamag-anak nila sa DAR nagatrabaho sa BARMM. Oh, kaya nakaya nila, sir, patituluhan na walang, ano, tao.
Ah, sa BARMM.
Opo, sir, sa BARMM.
Bangsamoro.
Bangsamoro po, sir.
Oh, okay.
Kaya mahabang, kung sa barangay lang, sir, tapos na tong problema namin sa lupa.
<laughs> Okay.
Kay 2013, na yung si David Villaruel, gipatawag siya ng nanay ko doon, nagkasundo sila na kung saan ang pwesto mo, doon ka magstay. So si Elisa Carillo, magstay siya sa kanyang posisyon, walang may magkuha doon. So yung kasunduan, ginawa doon noong October 1, 2013. Yung dala-dala nila na titulo, ginawang 2017 po, sir. So may titulo din kami, sir.
So yung lola mo, ay yung nanay mo, namatay na.
Hindi, buhay pa po siya, sir. Buhay pa.
Ah, buhay pa.
Opo, sir, buhay pa. Tapos yung mga kagawad na nagpirma doon sa kasunduan, na nasa barangay kagawad pa rin sila, sir, nakabalik sila sa pwesto. So, pwede natin silang gawing witness. Tapos itong,
Ang ibig mo bang sabihin, dahil namatay na yung si David Villaruel, yung 1 hectare niya, tinaniman niyo rin.
ay, hindi po kami dyan nakaalis sa posisyon namin, sir. Dyan kami kasi ang nakaposisyon dyan hanggang ngayon. Hindi kami nakaalis kahit isang beses, wala. So, sobra na kami.
So ibig sabihin, yung 80 sacks ng rice na inani ninyo, sa inyo lang yun na 1 hectare.
Opo, sir, sa amin lang yun po, sir. Wala sila doon, sir.
O eh, bakit nanghihingi siya ng porsyento sa inyo? Eh doon naman yung inaagaw niya naman yung kay David Villaruel.
Opo, sir, yun nga ang tanong ko, sir. Ba, pwede pala sa isang, kahit retired sundalo ka, sir, matapang ka na magpunta ka doon. Parang sa pelikula ka ng commander ka na basta ka lang magdala ng tao doon, sir. Magkuha ka ng palay. Halimbawa, kagaya sa'yo, kung kunan kita ng palay, magdala ko doon ng mga tao, siguro magpatayan, sir, no? Pero sa amin,
So ibig sabihin, mukhang pati yung lupa niyo, pag-iinteresan niya na kunin.
opo, sir. Yes, sir. Interesa niya talaga, sir. Kaya kasuhan niya daw ako sa cybercrime. Kaya gipahiya ko daw sa buong mundo, kay grabe daw yung followers ko, sir.
Marami nga nag-comment.
Sige.
Nag-comment do. Sir, kung ganito, sir, pwede ka rin maka-interview sa Barangay Kauran kay simulat sapul ang papel namin diyan naka-record sa Barangay Kauran. Barangay Kauran.
Okay, sige.
Tapos, yung lupon namin, nag-number 1.
Ano yung barangay Mao?
Doon ang nangyari, sir, kay doon kami nagpalabas ng palay. Doon kami nagdaan kay sira ang daan papuntang Kauran. Hindi makadaan ng palay.
Okay. Pero kayo, anong taga-barangay kayo?
Kauran po, sir, Kauran. Si Barangay Kagawad ng Das, pinatawag kami, sabi niya siya si Roman, Human Rights. Tapos yung si Noli Gumana, nasa land conflict. Kumpiyansa talaga kami, sir. Sabi ko, mapakinggan tayo to, may boses tayo sa kanila kay, oh, human rights, si Suharto Mabang, SB Kagawad. Tapos si Noli Gumana, land conflict. Bakit, sir, yung papel lang ni Nasrullah Kwit na dala-dala na hindi din sa kanya pangalan, bakit siya ang ginapakinggan doon, sir? Kami wala. Wala kaming boses doon, sir, ba? Naluto niya, sir, pati to.
Sangguniang Bayan yan, ha?
Opo, sir.
Sinasabi mong SB, Sangguniang Bayan.
Oh, Sangguniang Bayan ng LGU da, sir. At saka tong barangay kapitan ng Mao, takot na takot siya, sir. Sabi niya, kung may reklamo ka, kay napunta ko sa kanya na magreklamo, maghingi ako ng endorsement na sana magkaso ako ng harassment at saka robbery, i-forward lang sa pulis kung hindi niya kami File action.
File action.
So, hindi siya magbigay, sir, kay baka magkaso daw ko, pati siya apektado. Ma-question daw siya, sir. Oo, naguga siya doon.
Anong pangalan ng kapitan?
Si Liali Pastelios Bergado, barangay captain ng Mao. Nanawagan po ako sa mga kaukulan, kapulisyahan na, at saka sa BraboNews na sana matulungan nyo kami sa aming problema na kung kami lang hindi namin kaya sila. Kay siya retired sundalo, kahit doon sa opisyal niya, hindi na siya makinig kay retired na po siya. Wala nang habol ang Philippine Army sa kanya. So sa ngayon, naghihingi po ako ng tulong sa inyo na sana matulungan niyo kami na mabigyan hustisya ang problema namin na doon sa nagawang nag-viral na video. Sana matulungan niyo po kami.